Tinatanggal natin itong mga ano, pintura. Yan. Post. Post natin sa, sa YouTube mga pare. Yan oh. Kulay gray to, kulay na to, gray. Galing sa ano to, waterproofing na ano, pinapahid sa pader. Ah. Patapos na mga tropa. Yan oh. I-ano natin takip ng timba to eh. Binili sa ano to, Wilcon, malapit sa Valenzuela. Wilcon, Valenzuela. Yan oh. Linis-linis muna habang walang ginagawa. Yun, tapos na rin mga tropa. Linis na.